Ako, naniniwala ako na ano, na ayun, ang masasabi ko lang niya, wag muna tayong pumanig sa isang kwento. Kasi yung maapektuhan lang talaga rito yung mga Duterte.
Sa akin, ito lang eh. Titingnan lang natin kung kanino pumapatak. Sino tinatamaan? Halimbawa, may sasabihin ako, pero yung sasabihin ko, tatama kay PRRD. Wag na lang. Laging ganun. Kahit, ito nga post ko sa Facebook eh. This is not a matter kung sinong tama, sinong mali, sinong legal, sinong illegal, sinong magaling, sinong hindi magaling, sinong sikat, yung hindi sikat. Hindi na yung issue. Pag nagsalita ka at tatama kay Tatay Digong, I think it's a better choice kung mananahimik ka na lang at kung ang gusto mong solusyonan ay yung problema and you don't want attention, solve it quietly.
Tama.
Kasi kung ikaw ay vlogger, you should be creative. Or kung ikaw man ay politiko, you should be creative on how solving things. Hindi lagi pasigaw, hindi kailangan lagi isumbong kay Facebook. 'Di ba? Titingnan natin, yung sinasabi ba, kahit ako, you judge me, yung sinabi ko ba tatamaan si Tatay Digong? Pag sa tingin nyo tatamaan si Tatay Digong, mali ako. Kahit tama yung sinabi ko. Kasi bakit hahayaan natin yung nasa loob? Tayo-tayo, tatamaan si Tatay Digong. Supposedly, tayo-tayo nagtutulong-tulong na para tulungan si Tatay. Again, hindi ito sinasabing mali, ah. Kung tatama kay Tatay Digong, be creative in solving problems. Eh, kung personal yan, ako sa akin lang, kung personal, baka up tayo kasi ano yan eh, respeto kay Tatay Digong. Kung wala naman itong patutuko yan sa politika at sa hapagkainan ng bawat Pilipino, wag na. Pass. Ganon. Hard pass. Sabihin natin, hard pass.
Sa totoo lang, napakadali niyan eh. Parang katulad ngayon, Administrasyong Marcos, ihalimbawa lang natin ha. Lahat ng kabulastugan ng nasa baba ni Marcos, ng administrasyon, sino napupukol, 'di ba? Si Marcos. So ngayon, sa Duterte, yung issue na yan, nag-aaway-away, panig dito, panig dyan. Saan ba napupunta yung ano? 'Di ba kay Pangulong Duterte? Double impact pa yon. Paano pag nalaman niya pa? 'Di ba? So, Tapos pangalawa pang impact nun sa mga supporters. Ay, ayoko na nga dyan. Magulo. Kagaya na sinabi mo kanina. Yung kay mapatungkol kay Tulfo, baka bigla na lang yung ibang supporters na doon na nga lang ako sa tahimik.
Doon na, no?
Kasi may mga ganun eh. Imbis sana na ma-impluwensya natin ng ibang mga tao, sabihin na natin hindi supporters ng Duterte, maimpluwensyahan natin na totoo at karapat-dapat nilang pagkatiwalaan ng mga Duterte, hindi na natin magagawa yun. Kasi kadalasan nagpo-focus tayo kaminsan sa mismong personal ng buhay.
Oo.
Hindi na sa issue eh. Kasi ang issue dito, puro patanong, paano natin ilalabas si Pangulong Duterte, paano tayo makakatulong, paano natin mapapahinto ang fake news laban sa mga Duterte. Yun yung kadalasan na ginagawa natin. Pero ngayon, ang nangyayari, yung ibang grupo, well, hindi na ako magbabanggit kung ano, akala ni ang feeling nila, magandang impact sa mga Duterte yung ginagawa nila. Hindi nila alam, sila pa mismo ang sumisira sa mga Duterte. Kaya yung issue na yan, sa totoo nga lang, tama sinabi ni Bay, wala, may ebidensya pinakita yung isa. Wala rin yung isa. Tapos eto pa, research ko yan eh. Wow.
Wow.
Yung about sa pagbawal ni Kaufman, ni Attorney Kaufman kay Ma'am Honeylet.
Sana all.
Eh, ultimo nga si Kaufman, kapag ginusto ng ICC, huwag siyang papasukin, hindi, wala siyang magagawa.
Wala siyang magawa.
Dahil attorney lang siya. Totoo po yan. Kahit sino siguro, siguro naman eh, kung sino yung mga nandyan sa malapit sa dahig na yan, eh, malalaman niya. Kahit si Attorney Kaufman, pag ginusto ng ICC na ano, na hindi siya papasukin, hindi siya makakapasok dun. Yun nga lang, eh, alam naman natin na si Kaufman ay isa sa mga ano yan, sa tinatawag na lawyer ng... Pero ako, naniniwala ako na ano, na ayun, ang masasabi ko lang niya, wag muna tayong pumanig sa isang kwento.
Mm.
Kasi yung maapektuhan lang talaga rito yung mga Duterte.